Uy! Bro! Uy, mahulog ka bro!
Hello, what's up guys? Ayan, magandang gabi sa ating lahat, no? So, yun na lang guys. Samahan nyo kami.
Handa ka na bang pasukin ang bawat misteryo sa gitna ng kakahuyan? Mga elemento na nagsisigala kung minsan naman ay nagpaparamdam. Mga nilalang na di nakikita ng mga ordinaryo mata sa gabi. Halika't samahan natin tuklasin ang misteryo kasama si REALGHOST T V.
So, yun guys. Sama ko Ghost Rider T V.
Nelgos bro.
Ah, REALGHOST T V. So, ayan, uh, palagi ko tong kasama, tong kapatid ko na rin to. Sa Team Warrior of God. Kasama ko to palagi. So, ang intense na ang nangyari sa kanila dito.
Ayan guys, so nandito na kung saan bahay na pinupuntahan namin ni Don.
So, kami lang dalawa dito guys. Yan yung motor niya. So, dalawa lang kami ni ano, REALGHOST T V dito.
Yung akin na parang malaki malaki na katawan.
Yan.
So yan, kasama ko ngayon si REALGHOST. So, ano, sa mga hindi pa nakakilala sa akin dyan, please naman, supportaran.
So, yan ah, yung ano. Explain mo sa kanila bro.
Ano yan bro?
Merong caretaker dito.
Um, oh, damit yan ng ano, damit yan ng caretaker dito bro.
Naglilinis na. Ah, pero hindi sila naglilinis sa bahay. Diyan lang.
Oo, wala silang pakialam.
Oo. Kasi meron. Oh.
Wala silang pakialam sa bahay bro.
Okay, ano na kasi inabandon na.
Oo.
So, dito ako bro.
Sige, sige bro, sige bro.
Yan o, may mga damit guys. Yan, ah. Masipag yung ano dito, tenant, masipag. Saludo ako sa ano dito, tenant dito.
Ayan bro, medyo ano na bro.
Sobrang sipag.
Inayos ko lang yung ano, camera ko.
So, ayan guys, ah, pagpasensyahan niyo ako ha. Ah, mali yung nasagap namin na ano dyan. Info. Pero daw, meron talaga daw nagpaparamdam dito guys. At merong magpapatunay na meron talaga daw parang babae dyan sa bintana. Na palagi daw na ano guys, nakadungaw. At yung ano dyan, yung sinabi ko na merong minasakir, wala pa, hindi, hindi totoo yun. Hindi pala totoo yun guys. So yun, ah, ang totoo dito, walang nangyaring ano, krimen. Ah, ano lang, for malis lang yung may-ari kasi may business sila.
Kinamera ko rin.
Ayun guys, kita niyo yung paligid guys. Sobrang creepy. Ano yun? Para may nakatayo guys. Oh my God. Ano yun guys? May nakatayo. Ano yun? Wow. Bro.
Bro.
Tahimik bro, no?
So, sobrang tahimik. Ah, ganun pa rin bro nung ano bro, yung kami ni Donski. Sobrang tahimik talaga bro ng bahay nung kami kami ni Donski nagsasama dito bro.
Pero yung nung ako nag-vlog lang bro, nung ako mag-isa bro. Grabe bro, nagpaparamdam talaga bro pag ikaw lang mag-isa.
Oo.
Pero ngayon tahimik sila no?
Hmm, tahimik kasi ano kasi bro.
Bro, open man third eye mo bro.
Um, so parang wala pa akong naramdaman bro.
Pero makikita mo sila bro.
Oo. Pag ano bro, pag baka nandun sila sa loob bro. No? Tingnan mo yung bahay bro.
Oo, sobrang creepy guys. Ayan no.
Ah, ano na? Ah, nakas, ano, nakasira yung pinto bro. No? Sira yung pinto.
Bro.
Bro.
Tumatayo yung balahibo ko bro.
Oo, huwag kang kumpiyansa bro. Huwag kang magkumpiyansa. Iba talaga ang ano dito bro.
Wah, rinig mo bro.
Oh bro, oh bro.
Kwak-kwak yun bro. Kwak-kwak bro no.
So, tingnan mo yung camera ko bro. Parang may umuusok bro.
Saan?
Ano? Parang may umuusok oh. Yan, tingnan mo yan.
Oo bro.
Oh. Yan.
Nandito yung energy nila bro.
Oh.
Nandito yung energy nila.
Parang may umuusok.
Bro, taas ka, baba ko.
Bro. Sige bro, sige bro.
Tapos,
No, sabihin ko lang sa iyo bro pag may nararamdaman ako bro ha.
punta na ako sa, agad sa ano ah.
Oh.
Taas ah.
Sige bro, sige bro.
Yan.
Tahimik. Sobrang creepy ng area. Sa lahat po ng mga hunter na, na pumunta dito, kailangan silang ingat. Yan. Yan.
Yan. Iba yung mga
So yun guys, uh, comment na lang kayo kung meron tayong mahagip. Bro?
Bro?
May bumato sa akin bro.
May bumato?
Oo.
Uy.
Abay.
Meron bro?
Oo. Di ko alam kung saan.
Bro. Huwag kang magano bro ha? Kakumpiyansa bro. Ganun talaga yan sila bro pag nagagalit bro. Alam mo bro, meron talaga ako nakikita bro na nakaitim dyan bro. Sobrang laki ng katawan. Kaya ano bro, ingat ka dyan bro ha. So yan. Yan, uh, binabato guys bro. Tingnan mo naman guys bro. Kami lang dalawa. Pero iba yung ano mo.
Bro, kita mo yon?
Bro. Oh.
Bro?
Yan bro. Ano yun bro?
Ewan ko bro.
Parang iba yan bro.
Iba yun, hindi yung paniki bro ba?
Oo. Pero may wakwak dito bro.
Hello? Dito lang po ako mag-vlog ha. So kung gusto nyo magparamdam, magparamdam kayo sa aming dalawa. So sabi na mayari dito guys, meron at meron na talagang nagpaparamdam dito. Pero ang sabi niya, walang naganap na ano dito, krimen. So mali yung info natin no, sa ibang tao. Mali. So ang nilibing dyan, ah, yung mga alaga nilang hayop lang na ano, napamahal na sa kanila. Oh. Medyo ano, iba na yung ano talaga. Pero yung bahay guys, sobrang ganda. Maa-appreciate mo talaga yung ano, katayuan ng bahay. Dito pa lang sa uluhan ko, parang may sumisilip na. So ituturo ko sa inyo guys kung saan ko nakikita yung ano, sinasabi kong elemento.
Bro. Okay ka lang dyan bro?
Bro.
Bro.
Bro, pakinggan mo bro ba?
Oo.
Sa taas bro, may naglakad bro.
Oo. Kanina pa yan bro.
Rinig mo? Ha?
Oo, kanina pa yan. Kanina pa yan.
Taas ba? Guys, dalawa lang kami dito guys ah. Sobra.
Sige nga, magparamdam kayo sa amin. Init ng katawan ko bro.
Ako din bro, ako din. Kailangan bro.
Dito guys, oh. Diyan talaga guys, nakita ko siya guys. Ang taas ng, ang haba ng buhok niya. Sumilip siya. Sa pagkakaalam ko, dito yung nakatira sa ano, may puno. Ganda na C R nila. Sobrang creepy talaga.
Bro, sobrang baho dito bro.
Ha?
Sobrang baho.
Oo, nandito sila bro. Basta mabaho bro yung lugar. Dito lang sila. Grabe no, baho no?
Hmm, sobrang baho dyan bro.
Bro, dito ba?
Bro.
Mali pala yung info natin.
Oh, ano pala yan bro?
Ah, isa, hayop pala nila na nilibing dito.
Mm-mm. Ayop bro.
Yung, iwan ko kung aso ba yun o.
Mm.
Basta ano, ah, napamahal na yun sa kanila siguro.
Mm.
Mali pala yung ano natin info dito.
Oh, hindi yan ano bro, hindi yan.
Di pala totoo yun.
Mm-mm.
Yung may minasakir.
Mm. Yeah. Wala yan. Bro, parang sumisitsit sa akin bro.
Oh. Saan?
May parang sumisitsit sa akin.
Saan bro?
Parang
Ito may third eye to guys.
nandun bro.
Saan? Ha?
May sumisit, may, may sabi, psst, may parang ganun bro.
Eh, dyan banda bro. Dyan yung nakita yung may sumilip.
Oh, yung papangit na mukha bro, yung nakita ko sa video mo. Diyan yun, di ba?
Oh.
May, may, ano bro, libutin natin bro. Dito ako daraan bro.
Guys, parang nasa taas guys. May naglalakad ba? Sa taas. Oh. Hey bro, sunod ako.
Ito po kami ha. Ito po kami. Explore lang po kami. Explore lang po kami.
Ingat ka bro ha.
Yan bro, dahan-dahan ka lang dyan bro.
Oh.
Ika dito bro.
Bro, tahimik no.
Oh.
Pero rinig ko kanina ba sa dito may naglalakad.
Oh bro.
Dito banda ba may nakikita akong may sumisilip. Off ko lang ng flashlight. Kasi ayaw nila ng flashlight bro.
Sige, ingat.
Diyan banda oh. So dyan banda guys, sumisilip siya guys. Tahimik no. Creepy guys, ang creepy dito. Ayan oh. C R pala yan nila. Ang laki ng bahay bro no.
Oo.
Bro, nakikita ko bro, may tumatakbo sa ilalim bro.
Oh. Ha?
May tumatakbo, may tumatakbo sa ilalim.
Kita mo?
Oo.
Ka-off kasi yung third eye ko. Ikaw nag... Ka-on na yan.
Ano kasi bro, parang iba ang nararamdaman ko yun, no?
Saan mo nakita bro?
Patungo dun bro.
Doon?
Ano bro, hawakan mo lang yung camera ko bro. Parang pupuntahan ko doon bro.
Sige, sige bro.
Parang nandoon bro.
Kita mo?
Oo. Parang nandoon bro. Yan bro. Yan bro. Tingnan mo yan bro.
Saan?
Tingnan mo yan dun. Parang nakita, nakikita.
Yan o. Eh, yan naman natin itong ano mo.
Oh. Nakikita mo yan, nakita ko bro.
Oo, oh, kita ko. Hindi ko makita bro.
Yan. Puntahan ko bro ah.
Lagay natin yung flashlight mo bro.
Puntahan ko bro.
Ayun.
Parang nandito bro. Yan. Laki ng katawan. Sino ka?
Uy! Bro! Uy, mahulog ka bro!
Ah, aray! Ah! Oh, ah! Ay! Ay! Bro, nandyan bro!
Saan, saan, saan?
Bro, nandyan bro. Yun. Yun talaga bro.
Bro, bro.
Oh my God.
Bro.
Ba talaga bro?
Bro, saan, saan, saan bro?
Nandyan bro. Yun. Yun. Humawak siya sa akin bro. Parang ano, parang ano yun ako bro.
Jesus name.
Kaya ako pinuntahan bro kasi nakikita ko bro na napakaitim bro. Yan. Ah. Sobrang ano bro. Ah, nalalamig ako bro. Na.
Eh, relax na, relax muna, relax, relax, relax.
Yung katawan ko bro. Ah.
Relax muna, relax, relax.
Bro. Sakit.
Pray, pray tayo. In the name of Jesus Christ, hallelujah. Umalis ka dito sa kanya. Wala kang karapatan dito sa amin. In Jesus name.
Yan. Ay.
Bro.
Tulungan mo ko bro. Itayo mo ko bro. Ay. Ah. Ay.
Dito? Dito talaga to.
Oo bro. Diyan. Diyan, uh, nandito yun na yung nakita ni Donski bro. Nasagip.
Dito nga, dumaan.
Oh, nasagip yun bro.
Yung nakita ko kay Donski.
Kaya nga ano, gusto kong hawakan siya kanina bro kasi yan na uh, parang ano bro, tinulak ako niya ng parang linamba ako niya bro.
Bro, isarado mo yung third eye mo bro. Isarado mo bro.
Bro kasi kasi nandyan yung nakita ko bro. Ingat, ingat ka dyan bro, ingat. Baka mahulog ka dyan bro. Oh, up, uh, ano?
Nagulat ako sa'yo kasi dito ka na ano, baka mahulog ka dun.
Oo. Oo. Kaya nga.
Okay ka lang?
Okay, okay lang bro.
Ha?
Okay lang bro. Parang ano talaga.
Bro, i-off mo yung ano mo. Third eye mo bro.
Bigla siyang ano bro, tumalon doon bro.
Saan?
Di mo nakita bro, bigla siyang tumalon doon.
Hindi ko nakita bro.
Mm.
Oh, ay, huwag mo i-ano yun. I-off mo na na yung third eye mo. Off mo yan.
Ano to eh, bababa tayo bro. Baka nandun sa ilalim bro.
Baba tayo, baba tayo.
Iyo, ano mo yan bro? Ano, hayaan mo yan bro. Baba tayo bro.
Ayun guys, no? Open po yung third eye ni ano, Ghost Rider T V.
Ito ko talaga naranasan sa bahay na to guys na sobrang ano, um, sobrang matapang yung ano, matapang yung nakabantay nito na elemento.
Uh, si Ghost Rider T V na immune na yan guys sa uh, ano, mga ganyang sitwasyon.
Kaya ano, bababa tayo.
Baba tayo bro. Nakikita niya kasi guys. Iba tong bata na to guys.
Ayan bro. Kaya nga nakikita ko sa ilalim kanina bro. Tumatakbo siya bro.
Ako bro, pag yung third eye ko bro, ano lang, tempo-tempo lang bumubukas.
Kaya nakita ko kanina, ano lang, tumatakbo siya. Tapos nandyan na. Kaya nga bro, mag-ingat ka dyan bro.
Oh.
Bababa ka bro.
Baba ako, baba ako.
Baka maaari ka matulad ka sa akin bro. My God. Ang layo na niya bro.
Ha?
Ang layo na niya. Kita ko bro. Doon na siya sa layo bro.
Saan, saan?
Doon.
Saan man na bay?
Doon sa may ano. May ano ba yan na tawag yan? Niyog. Oh, dyan. Di na, di na masyadong ano bro dahil sa camera natin dahil sobrang layo bro.
Kikita mo talaga bro. Ano mo na yan bro? I-off mo na yung kakayahan mo bro.
Tago muna dito bro. Sobrang laki ng puno bro no? Sobrang laki ng puno. Bro, may ano bro?
Ano yan?
Hindi ko alam yan bro. Ano yan bro?
Doon sa taas ba, doon ko nakita yung ano, mahaba ang buhok ko.
Hmm.
Yung pagbukas ng third eye ko.
Yun nga, yun nga, dun na, yun nga, di ba? Diyan ako hinila.
Oo.
Hmm. Kanina bro, tinulak ako. Buti nga hindi ako nahulog dyan sa sobrang laki ng puno bro, no?
Oo, dyan nakatira yan bro. May nakatira dyan bro.
Oh.
Tara na bro.
Bro, alis na tayo bro.
Out tayo bro. Yan, ito na po yung request nyo guys. Puntahan namin. Kami dalawa.
Tuloy na tayo bro. Hirap ko ng bahay na tayo.
Feel ko talaga bro. De nandyan lang sila bro, nagtatago.
Hmm. Ay, ayaw na sila magpakita bro kasi ano kasi.
Takot kasi sila sa flashlight. Hmm? Nalakad ba? No?
Oh.
Rinig mo?
Oh, may, may, may tunog din.
May naglalakad sa taas.
Hmm. Tsaka may tunog din na naririnig ako. Hmm?
One time lang, one time lang po, ano? Mag-ingay kayo dyan sa taas. Oh, rinig ba yan?
Oh. Di ba ano bro, bin binato ka kanina bro?
May nagsasalita sa taas ba? Oo.
Di ba binato ka kanina? Wala naman yung, yung ano bro, yung niyog-niyog, wala naman.
Baka sa taas ba ba? Diyan oh.
Hmm, doon.
Baka merong ano dyan.
Kaya nga ano bro, um, ang tawag doon, paalam na tayo bro.
Paalam na tayo.
Tayo,
Tara bro. Alis na tayo.
na. Kailangan na tayo magpaalam bro.
Oo. Paalam na talaga.
So, yan yan guys, no? Kitang-kita nyo naman ang mga pangyayari sa bahay na yan. So, ano, kailangan namin magpaalam sa inyo dahil uh, kami po nagpapasalamat sa
So please guys, huwag niyong kalimutan, suportaan palagi yung Team Warrior of God. Lalo na ako guys.
huwag niyong kalimutan talaga T V, T V guys, sa mga subscribe dyan.
Sana huwag niyo akong iwan. And shoutout pala kay Pitts. Ayan, shoutout sa iyo Pitts.
YouTube channel.
Sa iyong asawa, sa iyong ate. Ayan, shoutout sa iyong ate ah. Shoutout mo na lang ako doon. And pagpasensyahan mo na rin ako. And yun lang guys. Thank you.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.